MMFF 2024 Gabi ng Parangal, narito ang mga nagwagi. MMFF 2024 Gabi ng Parangal, narito ang mga natitirang pagganap, pelikula, at teknikal na kontribusyon na pinarangalan. Pinatunayan ng Kapuso Drama King na si Dennis Trillo kung gaano siya kagaling bilang isang aktor dahil sa taong ito sa Gabi ng Parangal ng ika-50 Metro Manila Film Festival, nakuha niya ang Best Actor Award. Ipinagmamalaki niyang tinanggap ang parangal. Nanalo ang Kapuso Primetime Hero na si Ruru Madrid ng Best Supporting Actor Award para sa kanyang papel sa Green Bones. Ang tagumpay na ito ang nagpapatunay sa kanya ng halaga ng mga pagkabigo na naranasan niya sa kanyang karera at kung bakit kinakailangan ang mga iyon. Naging emosyonal naman ang aktres na si Judy Ann Santos matapos siya manalo bilang Best Actress sa MMFF 50th Anniversary Gabi ng Parangal. Inalay niya ang pagkapanalo niya sa pamilya niya at kay Ryan Agoncillo. Nagpasalamat din siya sa mga sumusuporta sa kanya at sa team ng Espantaho. Nagpasalamat din siya sa Diyos at hindi niya akalain na mananalo ulit siya ng Best Actress Award. Narito ang mga nagwagi para sa Gabi ng Parangal 2024. MMFF Lifetime Achievement Award. Joseph Erap Ejercito Estrada. Best Float, Uninvited at Topic, Gender Sensitivity. At ang tagapag-alaga ay Third Best Student Short Film. PNB 12 hanggang 50, University of the Philippines Mindanao. Second Best Student Short Film. A Delivery Rider, City of Malabon University. Best Student Short Film. Saan aabot ang 50 pesos mo? University of Makati. Special Jury Prize, Inang Wakwak Mindanao State University General Santos. Best Visual Effects, The Kingdom Riot Inc. Best Child Performer, Shena Stevens, Green Bones. Best Musical Score, Vincent De Jesus, Isang Himala. Best Sound, Detoy Aguila, Strange Frequencies, Taiwan Killer Hospital. Best Original Theme Song, Ang Himala ay Nasa Puso, mula sa Isang Himala, ni Vincent De Jesus at Ricky Lee, na binigkas ni Juan Carlos. Best Editing, Vanessa Ubas de Leon, My Future You. Best Cinematography, Neil Daze, Green Bones. Best Production Design, Nestor Abrogina, The Kingdom. Best Supporting Actress, Kakki Teodoro, Isang Himala. Best Supporting Actor, Ruru Madrid, Green Bones. Breakthrough Performance Award, Seth Fedelin, My Future You. Special Jury Citation. ViceGanda, Best Screenplay. Ricky Lee at Angeli Atienza, Green Bones. Fernando Poe Jr. Memorial Award. Topic. Gatpuno Antonio J. Villegas Cultural Award. The Kingdom. Best Actor, Dennis Trillo, Green Bones. Best Actress, Judy Ann Santos, Espantaho. Special Jury Prize, Topic at Isang Himala. Best Director, Crisanto Aquino, My Future You, at Michael Tuviera, The Kingdom. Fourth Best Picture, Isang Himala. Third Best Picture, My Future You. Second Best Picture, The Kingdom. Best Picture, Green Bones. Samantala, opisyal na nagbukas ang MMFF noong ika-25 ng Disyembre at tatakbo hanggang ika-7 ng Enero taong 2025, sa mga sinehan sa buong bansa. Ano ang masasabi mo tungkol dito? Ipaalam mo sa amin sa mga komento.